Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Hindi ako nakagawa ng video ng isang araw. Kaya ito yung mga nahunt ko kahapon at saka ngayon. Ito mga lagpaskwilyo. Yan. Lagpaskwilyo. Lagpaskwilyo yan mga kaibigan. Oo. Hindi na makita kasi brown siya. Kaya hindi na makintab. Hindi mga kaibigan. Oo. Lagpaskwilyo yan. Yan, oo. Lagpaskwilyo ito. Kitang-kita pa kasi maganda pa. Pero ito yung nasa short ko kanina. Ay, kagabi. Tama kanina nga umaga. Ang ganda niyang pagka lagpaskwilyo niya eh. Ito mga kaibigan, oh. Oh, ito kahit hindi pa man masyado makinang, kitang-kita yung lagpaskwilyo. Ito mga kaibigan, oh. 2014. Ang ganda pagka 2014 niya, oh. Ito. 2011, ito yung nasa short ko kanina. Ang ganda niya, oh. Pati yung buhok nila Andres Bonifacio at saka ni Apolinario Mabini, oh. Ang gwapo siguro nitong dalawang to. Tsaka to, 2020. Reverse frost. Ayan, oh, reverse frost yan mga kaibigan. Oh. Reverse frost yan. Walang record sa numista. Tsaka to, 2002, die 1D. Ito mga kaibigan, pointed star. Ito, dalawa, pointed star.
Tsaka ito ang pinakadabi sa lahat. Ang pinakamahal na commemorative. Sinukli ito kanina sa akin sa tindahan. Tsaka may ano pa siya mga kaibigan, oh. May extra metal sa pisngi. May nunal si Antonio Luna. Ang ganda din ng likod niya, oh. Ito lang ang nakita ko ang nunal sa pisngi niya. Tsaka to, mga kaibigan, oh. 100 na to, oh. 222 022201. Oh, ang gandang kombinasyon ng number, oh. Tsaka ito yung pag-uusapan natin ngayon, ang 10 new pence. Unahin natin yung kanyang pictures. 10 new pence, Elizabeth II, second portrait. Second portrait pa ito. Issuer, United Kingdom, United Kingdom, British Overseas Territories and Crown Dependencies. Queen Elizabeth II, 1952 to 2022. Type, Standard Circulation Coins. Years 1968 to 1981. Value, 10 pence. 0.10 GBP. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nitong GBP na to. Currency, pound sterling. Composition, copper nickel. Weight, 11.3 grams. Diameter, 28.5 mm. Thickness, 2.25 mm. Shape, round. Technique, mild. Orientation, medal alignment. Demonetized June 30, 1993. Ah, oh, rare na rare na pala to. Demonetize na pala to eh. Obverse. Second crown portrait of Queen Elizabeth II, right, wearing the Girl of Great Britain and Ireland Tiara. Legend round. Oh, ito yung obverse niya. Ang pinaka-the best na suot daw niya ito. Reverse, part of the crest and England, a lion pheasant, guardant, royally crowned, legend above, denomination below. Ah, yung leon daw may corona. Oh, may corona nga naman.
Ang edge niya milled. Milled. Ang dami palang tawag dito. Ah, dalawa ang tawag dito. Milled. Milled ang tawag dito, tsaka ano ang tawag nito? Redded. Redded. Milled tsaka redded. Pero ang pagkakaalam ko sa redded, magaspang din siya, pero parang may laktaw-laktaw, parang itong kagaya nito, oh, sa 10 peso. Ayan, oh. May smooth, may mild, kaya siguro naging redded ang tawag dito. Tayo sa presyo niya, mga kaibigan. 1968, dalawa. Yung isa, sinasabing blue. 88 ang circulated lang. Yung isa, may good, 6.90, very good, 11 pesos fine, 12 pesos very fine, 13 extra fine, 25, 53 ang uncirculated, 78 ang uncirculated. Mahal din. Mahal din pala to. 69, 11 pesos ang good hanggang very good, 13 pesos ang fine hanggang very fine. Extra fine, 28 pesos, 58, 51 ang uncirculated. Almost uncirculated, 86 ang uncirculated. 70, 17 good hanggang very fine. 28 extra fine, 50 ang almost uncirculated, 78 ang uncirculated. Ang mahal din. 71. Dalawang klase. Proof yung isa 110. Pero mas mahal yung isa. 6.90 ang good, 13 pesos very good, 14 ang fine. Very fine 17, extra fine 26. 63 ang almost uncirculated, 130 ang uncirculated. 72, isa lang ano niya, proof lang, 190, ang mahal. 73, 6.90 ang good, very good, 8.10, fine, 12 pesos, very fine, 15 pesos. Extra fine, 24 hanggang almost uncirculated, 56 ang uncirculated. Ang isa pang 73, may isa pa palang 73. Proof lang, 110. 74, ganun din, may proof 140. Yung isa, 7.50 good, very good, 880. Fine, 12 pesos, very fine, 15, extra fine, 28, almost uncirculated, 36, 110 ang almost uncirculated, ang uncirculated. 75, dalawa din, 100 yung isang proof.
Good 7.50, very good 8.10, fine 13 hanggang extra fine, very fine, extra fine 18 pesos, almost uncirculated 56, 62 ang uncirculated. 76 dalawa din, 160 ang proof, ang mahal. Good 6.90 hanggang very good. Fine 13 pesos, very fine 14, extra fine 18, almost uncirculated 63, 130 ang uncirculated. Dalawa din ang 1977, 140 parehas ang uncirculated. Good 8.80, 960 very good, hanggang extra, hanggang fine. Very fine 15 pesos, extra fine 24, almost uncirculated 39. Ang 78 isa lang, proof lang, 250, napakamahal. 1979, 6.90 hanggang very good. Fine 9.40, very fine 15 pesos, extra fine 29 hanggang almost uncirculated 72 ang uncirculated. 79 na isa, uncirculated, proof 130. 1980, dalawa din, 150 ang isang proof. 630 ang good hanggang very good. 13 pesos ang fine. Ang very fine 14, extra fine 25 hanggang almost uncirculated, 72 ang uncirculated. 1981, dalawa din, 180 yung proof. Yung isa, extra fine lang, 18 pesos, tsaka almost uncirculated 48. Ang mahal. Ang mahal din pala nitong new pins na to. Rare na rare pala na to eh. Alain mong rare na rare na pala itong 10 new pins na to. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all. Kung gusto nyo i-like ang video, pa-like na rin. At kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.